Imbestigasyon ng Senado kay Pastor Apollo Quiboloy, kasado na. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Kasado na sa Oktubre twenty-three ang pagpapatuloy ng pagdinig ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality hinggil sa mga isyong iniuugnay kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Quiboloy. Ito'y matapos ang mahigit kalahating taong pagsuspindi ng komite sa pagdinig sa mga isyu at reklamo laban sa naturang religious leader. Ayon kay Senator Risa Hontiveros, chairperson ng komite, hihilingin nila sa korte na payagan si Pastor Quiboloy na dumalo sa pagdinig. Hinikayat naman ng senador ang isa sa opisyal ng K O J C na si Marisa Duenas na makipagtulungan sa gagawing pagdinig ng Senado. Matatanda ang pumasok sa isang plea deal si Duenas sa Estados Unidos kasunod ng mga patong-patong na trafficking case. Samantala, sinabi pa ni Senator Hontiveros na ihaharap din sa investigasyon ng Senado ang mga bagong testigo.
May ilan po sa mga victim survivors na nakapagtestigo na na haharap at may mga bago pa kaming mga victim survivors na uh, hahabulin din ang kahit kapirasong hustisya doon man lang sa paraan ng pag-confront sa dati nilang leader. Hindi ko pa masabi yung exact number, pero over the past uh, seven months na nagsuspend kami, um, may mga uh, nag-reach out din sa uh, opisina ko at sa aming komite.
Tinig ni Senator Risa Hontiveros. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.